Good morning! Uh, ngayon po ay uh, titingnan natin kung napisa na yung mga itlog ng mga Danios natin na pininit ng isang araw. Ayan guys. Tanggalin muna natin ito. Okay. Ayun. May mga, nakikita nyo ba? Ayun o. Ayun yung mga ano na. Napisa na sila guys. Ayan o. Dami nila guys. Napisa na sila. Ayan na sila. Tapos, hindi pa sila nakakalangoy. Still may mga eggs pa din. Pagkatapos niyan, uh, ililipat natin sila sa malaking lalagyan kapag nakalangoy na sila. So ayan po yung update ng ating mga Danios.